Guys, good evening guys. At uh, halika, maghapunan tayo ng tinapay, tsaka hotdog, chicken hotdog. Uh, at saka itong palaman ko is uh, yung binigay ng kaibigan kong galing sa Bahrain, yung cheese na square. Ang pangalan niya is uh, Almarai. Binigyan niya ako ng isang ano. Tapos itong pack na cheese, uh, cream cheese. Cream cheese, ito, ito, cream cheese. Ipapalaman natin, o oh, cream cheese. Papalaman natin, ito lang yung kakainin ko kasi alam mo na, paggabi dapat hindi na tayo kumain ng maraming kanin, lalo na pag mataas ang sugar. Ah, ito na muna kainin ko. Yan. Fresh from Bahrain. Masarap, masarap, masarap to. Ito ngang cheese na to, pinapapa ko lang to eh. So guys, halika, kain tayo. Thanks for watching.